So dahil bumili tayo ng walis, papatry natin kung gaano kabigat binubuhat ni tatay. Tingnan niya natin kaya niya. Malaking katawan yan.
Kaya niya yan?
So yung mga boss tropa, di niya kaya kasi mabigat.
Are you ready?
So yung mga boss tropa, meron tayong bisita ngayon. Ayan si tatay. Taga Pangasinan pa yan. Taga Pangasinan ka, tay.
Oo.
So nakarami ka na ba ngayon?
Wala, konti lang.
Yan pa lang.
Yan, bumili ang walis.
Yan pa lang yung pinagbenta mo yung sa amin.
Oo, ito lang.
<laughs> Binuraot ka pa namin, no?
Yan, bili natin.
Ilan taon ka na nagtitindang ganyan? Ilan taon ka na nagtitindang ganyan?
Ngayon lang.
Ah, ngayon lang? Kasama yun? Si ano? Naglalakad lang kayo, no?
Ayun, medyo ano na yun, matagal na yun.
Tagal na.
Sa akin, ngayon lang.
Nine months ka pa lang.
Oo.
Ang bigat niyan, no? Bigat? Oo, tsaka mainit, no? Libre pagkain kayo dyan.
Yan lang. Ito yung mabigat, hindi na siya makabenta.
Libre pagkain.
Oo.
So yung mga boss tropa yan. Ganyan talaga ang buhay natin yan.
Ano subukan natin?
Sabi nga nila, yan. Titignan niya, no? Bibili yan. Try mo nga kung mabigat.
Ayan, ayaw na niya magmekaniko.
Yan ang yan mo, kuya.
So yung mga boss tropa, ayaw niya na sa pagbibigahan ko. Nakipag-swap na kay tatay. Na?
Five yan. Diyan ba nang pasugil eh?
Ah, kailangan pantay yan.
Amo ba niya ron pulter yaman?
So yung mga boss tropa, mabigat. Try nga natin. Mabigat?
Sana yan.
Mabigat to. So yung mga boss tropa, mabigat to. Dahil mabigat to, mamaya pa tayo malamang. Magpapano tayo mamaya. Papamassage. So ito yung masipag na tatay, yan.
You're my sweetest
Okay, salute sa'yo, tay. Solid.
Nakikita na ako nito.
addiction. You're my strongest inspiration, and I love you.
Napakabigat ng dala mo pala, no? Hanggang saan nilalakad mo? Hanggang dyan? Mabigat. Ikot lang kayo. Mabigat. So ayan si tatay ang isa. Yan. Napakabigat pala niyan, tay, no? So tay, nakarami na ba kayo ngayon?
Konti lang.
Konti pa lang.
Matumal.
Matumal. So ang pinagbenta mo pa lang kung anong binili namin, no?
Ayun o, yan. Ayun o, pinabenta niya.
Si tatay, pamaypay pa lang nabenta mo, tay.
Yan, yan.
Sinabi mo
Ilan taon ka na nagtitinda ng ganyan?
Ah, twenty years na.
twenty years. So si tatay bago pa lang, no?
Oh, bago pa lang.
So twenty years na yun. Ay, no? Ayan, napakarami nilang naglalako ngayon mga boss tropa. Ayan, no?
Kami rin niya may
Taga saan po kayo? Lahat kayo taga Pangasinan. So mga boss tropa, uh, napakahirap talaga ng trabaho nila tatay kasi biruin mo araw-araw po binubuhat nila to. Yan, napakabigat. Tinry ng ating kasama.
May ako yung manulo, wala yung manulo.
So nabigatan siya.
Mamalik ka masalesay laro na kanyan, may mga yan. Mag-circulate ka masalesay katang gawa mo.
Libre pagkain kayo?
Ano yung sabihin?
Ah, uh, lang.
Ito pa sila na
Sa gabi lang.
Gabi lang? Hindi, pag ganyan, pag tanghali. Walang ano, libre. Ah,
Pinasa ko kami. Punta kami sa bayan.
Ano yan, ako? Uli kaya kanyan.
ah sa kabayan.
Wala naman aso. Silpak niya pag sidecar may matutanda ko.
Paano po yung ano nyo, almusal nyo?
Silpak niya kay sidecar.
Wala mga wala wala kami sa
Walang ginamit
Pag may nabenta, may pagkain.
Walang ginamit eh. Yung ginamit ko na Ang bayad na wala.
Pag walang benta, walang pagkain. Ay, gano'n.
You're my sweetest addiction. You're my strongest
Yung ginamit eh.
Yan o, so yung mga boss tropa, <laughs> ayan si tatay.
inspiration. And I love you.
Nakipagkwentuhan na rin dito. Nagpahinga muna sila sa harap ng shop natin.
Sabi ko, pimarano ko bukas ako.
Sakto, ayan. At syempre, yan.
Papa.
<laughs> Ay, hindi. Ah, si tatay, yan. Mar- siya yung maraming kilala, ano. So, ayan sila, oh, na pa-stop dito sa ating munting shop, ayan. Kaya, pagpahingay muna natin. Ayan, bigyan natin ng makakain. Alright. O ayan, pamerienda natin si tatay. Hintayin natin yung mainom nyo. Sa bigat ng dinadala nila, ayan, oh, ayan. Kahit pa paano, nakatulong tayo kina tatay, mga boss tropa. Ayan tayo, kahit pa paano, makakapagmerienda kayo. Kasi anong oras pa kakain yan? Mamaya pang seven o'clock. Yun yung gabihan nyo. Yun yung gabihan nyo.
O, yung nga po na.
Hapunan, no. O yung salakot mo, magkano yung ganyan?
Kita na rin, one eighty. Yung one fifty, pwede na.
Ah. So yung mga boss tropa, alis na sila tatay yan.
You're my sweetest addiction.
Nakapagmerienda na. Thank you po. Ingat kayo, ha.
You're my strongest inspiration.
Yan o, napakabigat ng dala-dala nyo.
And I love you.
It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine.
Ingat and God bless.